Magandang araw po sa lahat. Alam niyo po, ako'y dumayo rito sa aking kumpare. Nako, ako'y nasasabik sa mga kwento niya. Napakaganda ng mga kwento niya. Kaya pakinggan niyo yung kwento niya na to. Napakaganda. Kaya panoorin niyo.
Oh, pare, meron nga pala akong ipagyayabang sa'yo. Meron akong alagang aso.
Ayan, ayan. Ano ba pare yon?
Napakahusay pare ng aso ko na yon.
Ba?
Yun eh, halos 3 taon na sa akin. Pero
3 taon na? Ba?
magaling, magaling kahit nga sa pag-multiply, eh, mahusay.
Ba. Diyan ako pare sira sa mat. Pero yung aso mo magaling.
Halimbawa, ay magaling. Halimbawa, yung tatanungin mo yung 1 plus 1, eh pare, dadalawang tahol yon.
Ah.
Ibig sabihin nun,
Alam mo niya, oh.
Aw, aw.
dalawa, oh, 2, gano'n.
Two.
Eh, maraming nalalaan.
Ano paring klaseng aso yon? Askal, oh.
Askal lang, askal.
Aska lang.
Oo, eh, mahilig lang tayo sa askal eh.
Matalino, oh.
Ngayon pare, na-train ko siya sa pagbili naman sa tindahan.
<laughs> Pare, bumibili.
Oh, magaling, magaling. Oh, bumibili siya sa tindahan, nautusan ko yon.
Namimili pa, ano?
Una, sinasama ko siya sa pagbili ng mga ganon-ganon at para ka ako kung ano lagay.
Oh, pare. Ah.
Kasi nag-iisa lang ako sa bahay.
Hmm.
Wala naman akong mautusan.
Ayun.
Oo.
Ade, ngayon pare, halimbawa, ang pag-uutos ko naman doon, halimbawa, pabibiling ko ng 1 kilong baboy.
1 kilong baboy.
O, nakalagay na pare rin yung sa sulat na presyo ng baboy, 300.
Lalagyan ng sulat, lista.
O, ang gagawin ko, papadalan ko ng 500.
300. 500.
Para alam kagad nung binilan yung sukli.
Aba.
Oo.
Halimbawa pare, manok.
Manok.
O, 200.
200. De.
Meron din paring sukli yun, 500 din nakalagay ron. Bibigay rin pare sukli ron.
Hmm.
Ayun, oh.
Maraming beses ko paring ginagawa yon na at ako naman yung natutuwa.
Aba, eh, kagaling naman ng aso mo, pare.
Mahusay. Ay, magaling. Oo. Pero sa kabila nung nangyari yon, ako naman pare nalungkot.
Ah, bakit pare naman? Eh, kagaling ng aso mo, ah.
Eh, ay, matagal.
Pero matagal mo paring nautusan ng ganon.
Oh, matagal kong nautusan. At minsan nga eh, kung ano-anong bagay ang naiutos ko sa kanya, pati yung mga pagkuha-kuha ng tuwalya, pag ako'y naliligo,
Oo. Oo.
Aba, aba.
pagkuha ng brief ko, nakukuha ron.
Naman.
Kaya lang, eh, sa
Mahusay na aso, ano? Oo.
Aska lang yun, ah.
Oo.
kabila nung kasiyahan, meron din palang darating na kalungkutan.
Hmm.
Ah, ba pare naman. Bakit? Ano ba yung kalungkutan naman?
Eh, bigla paring nag-iba ang isip.
Kagaling na nung aso mo, oh.
Kaya ang ginawa nung aso,
No aso.
Oo.
kaya pare ang ginawa ko, pinatay ko na.
Yeah.
No. Sayang naman pare yun.
Sayang na may aso mo, pare.
Eh, kasi pare, ilang beses ko na nauutusan, hindi na sa akin binibigay yung sukli.
Ah!
Eh, saan napupunta yung sukli?
Pagka inuutosan ko bumili.
Eh, sa kwan, puro ganun na gagawin nun.
Oo.
Dahil naumpisa ng mangupit.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Naka, Diyos ko.
Yeah.
Eh, pare, yun lang talaga ang kwento ko.
Malamang, pare, baka may bisyo.
<laughs> Eh, baka nagsabuhan.
No. No.
<laughs>
<laughs> Ano ba?
Mga mertik.
Ayan, ayan. Ayan o, guys. Sobrang nakakatuwa yung aso ni kumpare. Diyos ko. Nangupit na. <laughs> Marami pang kwento yung kumpare ko. Eh, kulang lang sa oras. Kaya, ayan. Mag-iisip muna ng magandang kwento. At maraming salamat ho sa panonood. At nako.
Marami pang kwento.
Abangan nyo yung pare ko na to. Maraming magiging kwento to.
Marami pang kwento.
Oh. Ayan. Panoorin nyo, guys.